Bigay, bigay mo pagkain mo.
Ah, meron ako.
Yan.
Ako na magbubukas.
Mm.
Good. Ate, ate, wala na tang ano
Barya lang. Ayaw mo buo?
Oo.
Tingin nga. Siya daw. Ah, oo nga. Nasa biyahe po kami para po ah, subukan na ma-rescue po si Marky. Ano yung dating call center po. Nahanap po namin siya. Dito po kami ngayon sa PITX. Nahanap namin yung lugar, yung Marina Bay. Marina Bay ba yun? Hanap, magtatanong-tanong po muna kami. Ah, baka sakaling matagpuan natin siya dito. Naliligaw na tayo ah. Saan na tayo? Grand Manila Bay Building. Hmm. Hanap-hanapin natin. Tapat lang daw yun eh, ng Grand Manila Bay Building. Naliligaw na yata kami. Saan ba yung Grand Manila Bay Building? Baka yan yung mga building na yan. Kaligaw-ligaw tayo. Dito yata yun na.
Ayan, PITX building na to.
Grand Marina. Hanapin natin yung Grand Marina Building.
Hmm, sa guard.
Yan, natagpuan din natin. Malapit na tayo. Malapit na. Kaligaw-ligaw pa tayo eh, no? Malapit na tayo. Grand Marina. Dito ba yun?
Music pa.
Kaligaw-ligaw pa tayo eh.
Ayan o, Grand Marina Building yung sa kanan.
Saan?
Ayan sa right side.
Oo, dyan. Sa tapat lang siya noon. Sa tapat lang siya noon. Po kami sa ano, ah, Grand Marina Bay. Hanapin lang po namin si ano, si Marky. Doon yata sa kabila eh. Yun ba yun? Diyan ba yun siya? Yun yata yun eh.
Double check natin. Dalawa yung ayun o.
Mm, dalawa yung nakakahiga eh.
So, yan yan.
Si Marky ba yan?
Oo, ayan o.
Hmm, yun nga. Tara. Hello.
Tatawanan lang.
Ano yan?
Ikaw si Marky?
Bakit?
Ha?
Bakit?
Kamusta ka?
Okey lang.
Dito ka natutulog?
Oo.
Bakit dito ka natutulog, Marky? Ha?
Wala akong matulugan.
Ha?
Bakit mo ako binibidyohan? How dare you?
Nilapit, nilapit ka sa amin nung kaibigan namin. Yung nagbibigay sa'yo ng pagkain?
Anong hindi. Ano nilapit what? What are you talking about?
Hmm, para daw matul para daw matulungan ka.
Hmm.
Kasi dito ka lang daw natutulog eh.
Never.
Hmm. Napanood ka namin sa TikTok. May nag-upload sa'yo sa TikTok? Dito. Ilang araw ka na dito, Marky? Ay, Jmar pala.
Ilang, ilang araw ka na dito?
Never what? Mm.
Ano nga siya?
Ano, what? Three, ano,
Ha? Ilang araw ka na dito?
three, ano, pwede ba ba kayo pangkain?
Oo, ngayon. Kukunin natin.
Mm.
Wait lang. Ayun na.
Nagugutom na siya. Para makakain siya. Ayun na, ma- ano, Jmar, ayun na yung ano, pagkain mo. Saang lugar ka ba nakatira?
Ha?
Saan lugar ka nakatira?
Ha?
Napasyal ka lang dito?
Ako?
Naligaw ka?
Eh, sabi ko, pa- wala akong pakialam eh.
Bakit?
Sobrang wala akong pakialam.
Ito na, kaibigan.
Asan ang parents mo? Ayan, bigay, bigay mo pagkain niya.
O, tubig kaibigan.
Basta meron
O.
Yan.
akong bahay.
Tapos, pagkain.
Mm.
Kuya, pengin barya, ayoko. Baka pwede.
Kumain ka muna, tapos bibigyan ka namin barya, ha?
Oo, bibigyan ka namin barya
Oo.
O sige, o, kainin mo muna to para magkalakas ka.
pag kakain mo.
Hmm. A- ako na
Mm.
O, yan, o, yan, o.
magbubukas.
Oo.
Good.
O. Tutubig ka.
Kainin mo na yan. Sabi mo hindi ka pa nakain.
Kuya, pengin barya, kuya.
Bibigyan ka namin ng barya pagkakain mo.
Kainin mo muna yan, tapos para bibigyan ka namin barya, o.
Ako na. Wag.
Matagal ka na ba dito?
Dito.
Ha?
Ano? Ano, kuya?
Matagal ka na dito?
Ano matagal? Oh. Ano matagal? Hindi, hindi ko, hindi pa.
Ah, bago ka pa lang.
Di, di niya dapat inaalam kung gaano ako katagal dito. Wala siyang pakialam. Walang pakialamanan ng buhay.
Asan ba parents mo?
Dito lang. Ah, wala na, pat, ano na sila eh. Wala na, wala.
Hindi ka na iniintindi?
Wala, wala na sila dito.
Ah, wala sila dito.
Mm-mm. Wala na, wala na sila dito. Hindi ko alam.
Ano ba nangyari sa'yo? Ba't napunta ka dito?
Wala. Kuya, pa yung barya.
Oo, bibigyan ka namin barya. Ba't barya lang? Ayaw mo buo?
Buo.
Oo, diba? Eh, Kaibigan mo kami, huwag kang magalit sa amin, ha?
Mm.
Bibigyan ka namin barya yan, maraming barya yan, oh.
Oo, daming barya dito eh.
Si, ano, si, oo.
Basta ubusin mo muna yung pagkain mo.
Maraming barya yan.
Oh.
Kasi nag-ano yan eh, yung nagjo-joyride.
Biyahe tayo eh.
Hmm.
May panggugulo ba?
Maraming barya yan. Ha?
May may panggugulo ba na naga... Kuya, huwag mo kong... Sabihin mo, huwag naman akong guluhin.
Nino, sino nanggugulo sa'yo? May nanggugulo ba sa'yo?
Wala may panggugulo naman. Wala.
Hmm.
Saan ka naliligo? Hindi ka naliligo?
Di ko alam, di na ako naliligo.
Ano siya, moody?
Wala naman.
Moody.
Lagi ka nalilipasan ng gutom dito.
Hmm.
Oo.
Hmm, kaya pala eh.
Pero
Ano?
Gusto ko sana namin tulungan eh.
lagi ako nalilipasan.
Ano ang pangalan mo? Jaymar?
Wag na, wag mo na akong tulungan.
Bakit? Ba't ayaw mo? Gusto ko sana namin ano, tulungan para may ma- matirahan ka.
Wala. Wala. Wala na, wala.
Lagi ka nalilipasan.
Wala.
Para hindi ka malipasan, kaya mo kami tulungan ka namin, ha?
Kaya okey pa yung barya.
Oo nga.
Bigyan barya, barya.
Mm.
Tutulungan ka namin, ha?
Hmm, bigyan mo siyang barya.
Oo.
Kaibigan mo naman kami. Huwag kang matakot.
Hmm, maraming barya yan.
Maraming barya dito.
Hmm.
Wait lang, ha?
Sige lang.
Gusto mo ba maligo? Maligo ka ano, Jaymar.
Oh, barya.
Hmm. Mm.
Oh, kaibigan na tayo, ha?
Oo.
Oh, peace ba?
Hmm. Hindi ka ba na ano sa ano, ini, tinutulugan mo ang dumi?
Hayaan mo siya madumi, hayaan mo siyang madumi.
Kausapin mo siya, Win. Si Win TV.
Hayaan mo siya.
Kung gusto niya ka mo ano.
Tutulungan ka namin para ano, malagay ka sa maayos.
Maayos yung, oo, maayos yung tulugan mo.
Yung hindi, hindi, para hindi, ano,
Hindi, ah. Bakit kas bakit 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 kasi nakaapak tayo sa lupa?
di ba magkaibigan na tayo? Bilang magkaibigan, handa ka namin tulungan.
Oo.
Eh.
Para hindi ka nalilipasan ng gutom.
Paano yun? Paano handang tulungan?
Para
Eh, mukha naman akong hindi tinutulungan 'no, tignan mo naman yung balat ko.
kaya nga, nandito kami, kaibigan mo kami.
Mukha naman akong boss, mukha naman akong hindi tinutulungan.
Oo.
O, tutulungan ka namin sa ano, ngayon ha.
Mm.
Bilang ka ng mga damit.
Bibilang ka namin ng mga damit, pagkain mo, tas maayos na matutulugan.
Oo.
Oo, hmm.
Ha?
Hindi ko na kailangan na maayos na matutulugan.
Gusto mo? Bakit?
Kailangan mo para hindi ka magkasakit kasi dito, naambunan ka.
Oo.
Oo. Eh, magkaibigan naman tayo, di ba?
Tapos, oo.
O, hindi ka namin hahayaan
Oo nga.
Oo.
maano dito, magkasakit. Tulungan ka namin. Ha, bibigyan ulit kitang barya.
I ipasyal natin siya.
Eh, papas papasyal tayo.
Oo.
Gusto mo ba?
Sige lang, nakakahiya naman.
Okay lang yun. Para naman, para naman malibang ka.
Ayoko naman.
Mm, magkaka...
Alam mo yung ano, sa Tagaytay, yung pinapasyalan doon, yung may Ferris wheel?
Ayun. Mm. Mukha ka pa namang ano, sosyalin.
Oo.
May tsura ka eh.
Ano nga yun, yung sa Tagaytay, yung pinupunta natin? Ha?
Parang, ano, People's Park in the sky.
Kalimutan nyo na. Hindi. Yung ano, maraming ano, s- rides.
Sky Ranch.
Ah, sa Sky Ranch.
Salamat.
Punta tayo doon, gusto mo?
Sky Ranch.
Sige ho, salamat po sa pagkain.
Maraming bariyan.
Bibigyan ka pa namin ng pagkain.
Oo.
Huwag kang mag-alala para hindi ka na nagugutuman.
Sige ho, okey na. Salamat po sana.
Oo. Ilan taon ka na ba?
26.
Hmm, bata pa, 26.
O, bata ka pa. Dapat ayusin mo yung sarili mo.
So, call center ka ba dati?
Hindi, wala po akong pinag-aralan.
Ano trabaho mo dati?
Basta wala pa wala pa akong pinag-aralan.
Bago ka napadpad din eh.
Call center siya dati.
Mm.
Tayo.
Bakit ka umalis sa inyo?
Dapat hindi po kayo nakikinig sa mga nakikita niyo sa TV.
Oh, kaya nga pinapakinggan ka namin.
Hmm. Oo. Ba't ka umalis sa inyo?
Oo.
Ano?
Dapat sana wala po kayong pinaniniwalaan sa TV.
Oo naman.
Tanungin mo siya, Win, ba't siya umalis sa kanila?
Ba't ka ba umalis sa inyo?
Hmm.
Ha?
Ano ano na ano, wala yun, wala akong umalis bigla lang ako nag-teleport tas or nag nag
Hindi, ano yung dahilan?
Bigla ka nag-teleport.
Bakit ka nag...
nandito, oo, bigla ako
Ano yung dahilan?
Bigla lang daw siya
nandito na
Bakit nag-teleport ka?
nag-teleport.
Naglakad.
Oo nga, ano yung dahilan?
Nilakad ko 'to, hindi naman ano 'to, hindi naman po ano sa gano'n, nilakad.
Hindi ka naman, hindi ka naman ano, hindi ka naman broken, ganon, o ano,
Hindi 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 ko na po naiisip na broken ako, eh.
broken family, ganon.
Mm.
Hmm.
Hindi.
Hindi ko na po naiisip na broken ako, masyado ng mahaba yung pagtatanong, pangalawang balik niyo na 'no?
Pangalawang balik namin?
Mm, pangalawang balik mo na.
Ngayon lang, hindi, ngayon lang kami
Hindi, ngayon lang kami pumunta
Ah,
pumunta dito,
dito.
ngayon lang ba?
kaibigan.
Nakalimutan ko na, marami ng nagtanong. Nakahiga kasi ako dito.
Oh.
Hindi nga kuya baka gusto niyo akong tulungan.
Oo, tutulungan ka talaga namin kaya kami nandito.
Oo.
mm.
Ha?
Oo, pero yung nakikita niyo sa camera na mukha na ano kasi, hindi totoo yan.
Ngayon, ang gagawin natin, ganito kaibigan.
Ah, wag kami maniwala doon.
Tama.
Oo, wag tayo maniwala doon.
Oo, yung kanina na pinakita mo nung last last day,
No, naiiyak tuloy siya.
Oo.
hindi totoo yan. Hmm.
Ah, fake yun.
Oo.
Mm.
Fake yun, hindi hindi ano
Naiiyak tuloy siya.
Mm. Barya pa?
Barya, gusto mo pang barya? Kukuha tayong barya.
Oo, sige dagdagan niyo pa kung ano or what.
O, ngayon, bibili muna tayong, ano, bibili muna tayo ng, ano, ah, damit, tapos papasyal muna tayo, ha?
Damit para makakaligo siya.
Tapos bibigyan ka namin barya.
Mm.
Ha, mas marami pa dyan.
Bu buo na lang sabi niyo kanina
Kaya nga.
Ayun.
'di ba?
O sige, buo. <laughs> Bigyan ka namin buo. Tumawa tuloy itong dalawa. Ang laki-laki pa ng building dito, oh. Oh.
Oo pala.
Buo pala gusto eh.
Buo? Sige, bibigyan ka namin
Buo buong pera.
Mas magaan pa dalhin, no?
buo.
Wa
Oo.
Kasi pag barya, mas mabigat eh.
oo.
Mabigat pag barya.
Kasi barya, buo na, buo na lang.
Ano, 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 Jmar ba yan?
Wag na.
Jmar?
Ay ano sige ay ki ano lang po ka ka kayo na lang po bahala.
Oh, sige, tutulungan ka namin ha.
Marcus King.
Thank you po, ah, pinakain niyo ako, ah.
Oo, may pamamasyal tayo, tapos pag nagutom ka ulit, bibili ulit tayong pagkain, ha?
Bib- Oo.
Oh, sige.
Sige ho.
Mm.
Ayusin natin yung ano mo, may mga gamit mo, tapos
Oo.
Marcus.
bibili tayong bagong damit para mas maayos ka tignan
Si Marcus
Oo, para
kasi
ka.
mabisan ka, maging
oo.
Sige po.
maayos ka, ano.
Mm, alis tayo, ha?
Ano ba tunay mo pangalan?
Marcus King.
Marcus.
Marcos?
Ang ganda ng pangalan, ah.
Ito, papakita ko sa'yo kung hindi yung TikTok niya.
Marky. Ayaw niya makita yung ano niya. Sa TV daw niya. Yung mga sa TV daw, wag daw paniwalaan. O ano, tara.
Oo.
Hmm,
Bili tayong damit.
Mas mas paniniwala.
ayun sige ho, sa sige po.
Oh.
Ayun lang.
Kaya nga
Ay.
Bill tayong damit.
tinatanong ka namin kasi ano,
Magaling yan siya mag ano, yung
galing mo pala mag-TikTok eh.
Oo.
TikTok.
Ah ah, sa ah, patingin nga kuya.
Ayan oh, may TikTok account ka eh. O, ayan oh.
Na-miss ko, eh, na-miss ko mag na-miss ko po yung TikTok ko, eh.
Magaling siya mag-TikTok.
Ayun to.
Ay, marami kayang nanonood
Anong tunay mong
TikTok ulit
ng
page?
tayo.
Anong
TikTok.
Totoo po.
Mm.
page mo dito talagang tunay?
Hindi yung pangalan niya sa TikTok.
Ay, di baka nakita nakita niyo po yung TikTok ko.
TikTok ulit tayo. Ayan. Sikat ka pala sa TikTok eh, oh.
Oh, yan. Di ba ikaw yan? Oh, tingnan mo. Oh, yan siya oh.
Guwaping.
Gwapings eh.
Eh, ayoko po ninyo Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Ito, hanapin natin. Ito nga.
Ayo Nicki Minaj.
Nicki Minaj daw.
Ayoko.
Kaya nga, pupunta muna tayo dito, yung Nicki Minaj.
Pakita mo yung ano.
Ikaw din yan?
Oo.
Tingin niya.
Itsura, no?
Siya daw.
Oo, siya nga. Lahat siya eh. Ito.
Ah, oo nga, siya yan.
Tingnan mo ito.
Ano sa ano Eto, eto, esa eh, na lang.
Saan dyan yun yung
Tsura. Ganyan din yung tsura namin, hindi kami napapasma eh.
Oo.
Ayan, maganda.
Kaso, oo, siya nga yan. Oo.
Toppings mo dito ah.
Gwapings nga. Uy, paano mamimili pa tayong damit? Sama ba siya si
Ayun, tara.
Gusto mo sumama?
ano?
Tam- Tapos,
Medyo ano
Tapos, gusto mo ng cellphone?
Ano nga?
ay, o yan,
Cellphone.
Oo, yun. Bibigyan ka namin
tama-tama.
Bibili tayo cellphone.
cellphone para mag-TikTok ka.
Bibili tayong cellphone.
Ano, sama ka?
Ano?
Sige po.
O, tara na.
O, sige, tara, ayusin natin gamit mo.
Ayusin mo yung mga gamit mo.
Hala.
Yung mga importanteng gamit mo lang dadalhin natin ha.
Oo, yung mga importante lang.
Yung mga, yung mga hindi, wag na natin dalhin.
<clears throat> Iwan mo na yung hindi.
Kasi bibili naman tayo ng bago eh.
Eto, pagkain mo ba to?
Hala, ano.
Ano?
Hmm, tara.
Tingnan mo kung pagkain niya yan, Win.
Ito, pagkain mo to, kaibigan.
Oo.
Hmm, hmm, hindi na
But,
Baka wala nang laman yan, huwag nang dadalhin.
po 'yan, wala na po 'yan.
Ah, wala na daw.
wala na to. O, sige, iwanan natin yan.
Basura na daw. Ang dami mo palang gamit.
Eto lang po yun, onti lang.
O, sige, sige. Okay, okay na.
Tara, para hindi ka dito natutulog.
Tara, kaibigan, oh, yung barya mo.
Hala.
Kung kunin na lang natin yung sasakyan para hindi na tayo maglakad. Ang layo pa.
M!
Oo nga.
Sakyan, kunin mo.
Igaro mo na lang ang ikot mo.
Tangkad mo pala.
Ang tangkad nga niyan, laking tao.
Siguro magaling ka ano, mag ano, mag jackstone. Ay,
Jackson.
Oy, oy ano, Sherwin.
basketball pala. Basketball pala yan. Ah,
Hmm.
Samahan natin siya ma, ano, ha, mamiling damit ha.
damit, saka cellphone para makapag-TikTok.
Oo, sel sombrero niya oh.
Kaya maging
Oo.
Pogi niya pati.
maayos ka.
Oo. Ang laking tao mo pala. Oo.
Picture tayo.
Picture kayo.
Mukhang bayan eh, no?
Picture muna daw kayo.
Wait lang, ah, kuya. Ayusin ko lang.
Hmm. Kinuha niya yung ano niya, yung jacket. Bukas kwentuhan mo kami ha kung ano nangyari sa iyo ha.
Oh, sige.
Kasi yung pamilya mo, gusto namin malaman kung ano nangyari sa iyo, ba't nandito ka sa ganitong sitwasyon. Picture muna sila daw.
Hmm, okey po.
Mm. Tangkad-tangkad mo. oh.
Tangkad oh.
Buti hindi ka na mayat sa kalsada, no?
Hiyang, hiyang yan, hiyang.
Oo, iyang siya.
Kaya
Siguro ilang araw ka na hindi naliligo.
Ilang araw na po. Ah ano
Oo, sabi na nga ba eh.
May kanya.
Yan lang ang gamit mo?
Opo, ano po ba, saan po ba?
Ano ba pangalan niya? Marky.
Ayan, sasakay tayo sa ano.
Mga ano,
Marky o ano?
Jmar.
Ah, Jmar.
Jmar. Ako si Junti.
Binaliktad.
Oh.
Oo, yan Sherwin.
Siya si Sherwin at si Ben.
Oo.
Ah.
Oo. Ako naman si Bench.
Para mapalagay ka sa amin.
Oo. Para ano tayo, friend, oh.
Friends, friends tayo.
Bench. Yan. Pagka may ilang sa amin na, tutulungan ka namin.
Oh.
Tapos di ba gusto mo mag-TikTok?
Oh.
Ito si Sir Bench.
Mag-TikTok tayo.
Ah, gwapo yung Sir Bench na.
Hmm.
Oh.
Mas pogi yan, no.
Picture tayo, Sherwin.
Ayun, no.
Dali.
Sherwin, no? Oh, picture kayo, picture. Ang tagal nung ano natin, driver. Tara na, Jmar.
Tangkad mo.
Ayan, tangkad niya nga.
Di ka na.
Jmar, tara.
Tara, hindi na.
Yan, pagdating doon, magpalit ka damit ha, tapos maligo. Ayan, sama po natin si Jmar kasi kawawa naman para po matulungan natin. Ayan, samahan niyo na lang dyan, ano, ha? Dito na kami sa, ano, unahan. Diyan na kayo, ha?
Ah.
Okay, sarado mo na, Sherwin. Ayan po, maraming salamat po at naisama po natin si Jmar. Ano? Ayaw niya ng Marky. Gusto niya Jmar. Ayan po, at pabiyahe po tayo pa Laguna. Ayan, para po malinisan po siya. Kasi ang ano na po, ang dumi na niya. Tapos, umiaraw na. Ayan, at pabalik po tayo ng Laguna, mga kababayan. Okay lang dyan si ano, Jmar?
Okay ka lang.
Okay lang? Okay lang. Tara, biyahe tayo. Ayan, sa wakas at napasama natin. Kawawa naman para ma matulungan natin siya maging maayos yung buhay niya. Ayan, biyahe tayo pa Laguna uli mga kababayan. At abang na lang po uli sa update ano, sa pagdating namin dun sa amin sa shelter. At maraming salamat po at dun sa mga taong tumulong po sa kanya nung nandito pa siya sa PITX. Thank you so much po. At sa mga nag-share po ng video niya sa amin, thank you so much. Ayan po, God bless po and update po namin kayo muli. Maraming salamat po.